Ang pagtatapos ng US dollar ay nangyayari ng mabilis kaysa sa inaakala ng sino man na posible. At sa ngayon, mayroong maraming katanungan tungkol sa katatagan at ang hinaharap ng US dollar. Kung babagsak ba ito, at ilang bansa na ang iniwan na ang US at pumabor na sa brics currency. At ito na nga ang Russia, China at meron ding South Africa. At ang ilan nga sa mga bansa na nga na ito ay nagsabi na tama na ang US dollars. Kaya naman sa ngayong araw na ito sa Noel Polo TV, liliwanagin natin ang mga bagay na ito. At titignan natin ang ilan sa mga nakakatuwang detalye patungkol sa dollar na kung saan may hawak ng kapangyarihan sa global trade sa loob ng mga dekada at syempre mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. At ito ang naging principal reserve currency ng mundo. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga bagay na ito? Ang reserve currency ay hawak at ginagamit ng mga institusyon at mga central bank sa buong mundo para sa mga international transaction, major commodities, gaya na lang ng ginto, lumber, langis, at iba pa, at lahat ng ito ay nakapresyo sa dollar. Sa Amerika, sinesettle nila ang mga transaction sa petrodollars ng tama at gagamit sila ng US dollars para ayusin ang mga transaction. Ang global trade ay tumatakbo sa US dollar at matagal na itong naging mahalagang cornerstone sa global economy dahil sa kadalian ng conversion at halaga nito. At syempre, susuportahan ng US ang US dollar gamit ang kapangyarihan ng military ng US na siyang kasunduan na ginawa noong Bretton Woods Conference. At oo, sila ay magiging pulis sa mga waterways o daluyan ng tubig kasama ang US Navy para masecure ang ruta ng kalakalan, subalit gagamit ka ng US dollars. Subalit sa nakalipas na ilang dekada, ang likas na halaga ng dollar ay talagang bumaba ng todo. Noong 1971, ang pag-alis ng US dollar mula sa gold standard ay humantong sa isang malaking devaluation ng kanilang pera at ito lang ang unang pagkakataon na bumaba ang dollar. Ang panahong ito ng pagbagsak at pagbabalik ng halaga ay kilala bilang mga super cycle. Ang bawat pagbaba ay mahalagang itinatama ang isang labis na halaga ng dollar. Maraming mga economist sa ngayon ang nag-iisip na ang currency ng Amerika ay dahil sa isang network connection tulad ng mga nakaraang super cycle. At parami ng parami ang mga bansang nagsisimulang maghanap ng autonomy at diversification mula sa US. At tignan mo na lang ang lahat sa buong Africa sa ngayon. Kung hindi mo tatanungin sa kamakailang kasaysayan, ang China ay naging isang economic powerhouse. Ang mga sanksyon ay pinatupad pagkatapos ng pagsalakay sa Ukraine ay humimok ng higit at higit pa sa mga bansa na lumiko patungo sa ibang pera. At nang nakita kung paano ang ginawa ng US upang parusahan ang Russia, inihayag ni Putin ang isang layunin na lumikha ng isang international currency standard. At maging ang France ay naging mas kaunti ang pagsandal sa US dollar at ito ay ilan lamang sa mga halimbawa. At parami na rin ng parami ang pag-uusap kasama na ang buong Latin America at Africa at sa iba pang bahagi ng Middle East.
Kaya naman ang tinanong ang tungkol sa mga global issues at ang kanilang epekto sa dollar bilang isang pandaigdigang pera. Narito mismo ang sinabi ni US Secretary Janet Yellen patungkol dito. Ayon mismo sa kanya, quote-unquote, dapat nating asahan sa paglipas ng panahon ang isang unti-unting pagtaas ng bahagi ng iba pang mga asset reserve holding ng mga bansa at ang ilang Federal Reserve mismo ay naglilista ng ilang mga hamon na kinakaharap ng US dollar. At kung patuloy naming babasahin ng source mula mismo sa Fed website, ang mga sanksyon ay pinataw ng US at mga kaalyado nito sa Russia kasunod ng pagsalakay sa Ukraine ay maaaring gawing hindi gaanong kaakit-akit ang dollar bilang isang reserve currency. At oo, tama ang pagkakarinig mo. Ang euro ay maaaring maging mas kaakit-akit bilang isang reserve currency sa hinaharap. At itinuturo din nila ang isa pang pinagmumulan ng mga hamon ng dominance ng US dollar ay ang patuloy na mabilis na paglago ng China, na sa ngayon ay ang pinakamalaking exporter sa mundo kahit na ito ay nahuli sa US sa pamamagitan ng value ng imports. Ang GDP ng China ay nilampasan na ang GDP ng US sa purchasing power parity basis at maaaring lumampas sa US GDP sa nominal terms sa 2030s. At sa madaling salita, ang US dollar ay bumababa. At sa kabila nga ng matingkad ng mga issue na ito, gustong patunayan ng mga American politicians na ang posisyon ng dollar bilang isang global currency ay malakas. Subalit malinaw na mayroong isang mabagal na pagkasunog na nangyayari sa likod ng mga eksena sa loob ng mga dekada. At unti-unti, ang iba pang mga bansa ay nagsisikap na itatag ang independence at i-chip away na ang role ng dollar bilang pinakalaganap na reserve currency. Ngayon, ang ilan ay maaaring mag-argue na ang pinakamalaking banta na kinakaharap ng US dollar ay ang government ng US mismo. Ang ibig naming sabihin, patuloy na tumataas ang kanilang national debt sa kakaibang level. At isa din kami sa mga tao na naniniwala na ganoon ang kaso kapag mayroon kang hindi kapani-paniwalang pambansang utang sa ibabaw ng ilang mga digmaan na iyong isinasagawa sa buong mundo. At binibigyan mo ng bilyon-bilyon pa ang Ukraine at Israel ay hindi sustainable. At ayon nga sa iba, tayo ang sarili nating pinakamasamang kaaway. Kaya naman kapag pinaghalo mo na ang mataas na utang at mataas na inflation, maaari itong napakabilis na magresulta sa isang krisis para sa US dollar. Ngayon, ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.